Sinong horror villain yung kaya nyong matakbuhan for $3 billion? <laughs> Napadaan kasi sa akin to. To win $3 billion, you have to survive 24 hours getting chased by a horror villain of your choice. Who are you picking? Oh, ito yung akin ha. Ang una dito na pinaka-confident ako kay Leatherface sa Texas Chainsaw. Bakit kamo? Kasi hindi naman siya immortal at totoong tao lang. Hindi, malaking tao yan tapos may chainsaw. Yun na nga eh, malaking tao yan so imposible ako mahabol niyan unless mag-ala Lebron siya or Giannis na nakaturbo tumakbo. Sunod na natin si Ghostface sa may Scream. GG, super easy lang to. Kung may trust issue ka sa mga tao, malaki yung chance na makakasurvive ka dito kasi kadalasan si Ghostface yung mga kaibigan mo lang eh. Tapos mapayat lang, tapos tela lang yung damit niya, kaya imposible talaga ako mahabol niyan. Sunod si Freddy Krueger and ang game plan ko dito mala Kuya Germs. Walang tulugan. Laklak ako ng 10 sachet ng kape para lang hindi ako makatulog for 24 hours. Next natin, paano pa pag si Chucky tapos yung original version pa niya? Usapang takbuhan or habulan lang, ang liit ng bias niyan, imposible akong mahabol niyan kahit gawin mo pang isang linggo eh. Tapos ang liit-liit pa niyan, pag mahahabol ka na niyan, sipain mo lang ulit eh. Usapang manika, isama mo pa si Annabelle kahit i-wrestling ko pa yan eh. <laughs> Kunwari, ito si Annabelle or si Chucky, ha, lalapit siya. Yep. <laughs> Mabigatan si Jason Voorhees, medyo challenging to. Ka lang madidistract tsaka makikipag ano, paniguradong makakaligtas ka dito eh. Ang mahirap pa dito kapag na-corner ka niyan. Immortal yan eh, kaya dapat malayo ka pa lang, tumatakbo ka na. <laughs> Siyempre sunod na natin yung tropa niyang si Michael Myers. Ito yung ayaw kong kahabulan eh, kasi feeling ko talaga nagte-teleport to eh. Bilis nung takbo nung hinahabol niya, tapos siya naglalakad lang, tapos next scene, katabi niya na. Like ano yun? Pinaka-last, si Jeepers Creepers. Medyo 50-50 ako dito kasi bukod sa immortal na to, nakakalipad pa. Siguro kung makakasurvive man ako dito dahil sa takot ko sa kanya eh. Hindi hindi ako magpapahuli dyan, baka kunin yung ulo ko tsaka balat ko eh.